Ang dami ditong nakikita. Nung unang nakita ko dito, usa. Mga ilang buwan, matsin, bayawak. May nagsabi man sa akin dito kahapon, may nakita dito. Baboy damo. Kung tawagin sa ibang lugar, baboy ramo. Dito lang yun, no. Kaya naghahanap ako ng mapipistuhan na gusto ko yung masilo yung baboy damo na yun. Ang pain lang naman dun ay nyug. Yung biniak na nyug. Dito yun, no. Diyan. Dito yung papunta. Pali-uli lang yun dito. Diyan, pali-uli. Kaya gagawan ko yung para ng silo para hindi ako ganong makita. Lakad-lakad. Hahanapan ko dito ng pwesto. Saan kayang maganda dyan? Ay, dito. Panoorin na lamang po ninyo sa sunod na video. Meron ako dyan itong dalang lubid. Ito. Lubid. Pansilo sa baboy damo.